Ewan ko na lang ha, kasi si Sara Duterte, nabalitaan ko, iba pala ugali nito. Pagka may bagay siyang hindi niya nakuha, ano to eh, par, kumbaga eh, alam niyo yung taong sadista sa sarili, yung kung ano-anong ginagawa sa sarili niya, pagka
So ayan mga pre, no? <clears throat> Excuse me po. Aha. Uh, pag, mapapag-usapan po dito ano yung nangyari dun sa liig, no, ni Sara Duterte. No, kasi maraming mga Pilipino na nagtatanong kung ano daw ba talaga yung uh, totoong nangyari, bakit may sugat si Sara dito sa kanyang liig. Pero ang sagot naman ni Sara doon, <clears throat> uh, pinapagurgur daw siya. 'Diba? So ang naisip ng mga Pilipino, sino? Pero ang uh, dinidiin naman ni Sara, itong mga kalaban daw niya. O sino ba yung kalaban nila? Na sila lang din naman yung naunang makipag-away. O. O di ba yung ano, yung uh, administrasyon? Administrasyon po, di ba? Oo, so dito natin malalaman po ngayon, no, kung ano po talaga uh, yung nangyari. 'Di ba kasi ako sa, sa, sa sinasabi ni Sara Duterte, hindi po ako maniniwala doon na siya ay pinapagurgur daw. Hindi po ako maniniwala doon. Oo. 'Di ba? Pero ito, pakinggan po natin.
kagalit siya. Katulad nung ano niya sa leeg.
Hmm.
Balita ko, dahil sa nalaman ni uh, ito ni Corpio o Carpio, ah, na yung tungkol nga dito sa basketballista
Hmm. Agoy. Basketballista. Anong nangyari? Bakit ang hilig sa mga player, uh, basketballista? Diba? So nag-away. In short, uhulaan ko na muna, nag-away. Ah. Ang tanong, sino ba yung nagsugat sa leeg? O, tuloy natin.
at maging dito kay Sara, eh, di ba? O, nung nabuking si Sara, yun, kumuha ng kutsilyo at iinano sa kanyang liig.
Naku po. Kung totoo man po yan, ha? Kung totoo man po yan. Ah, sana, no? Eto po, kung totoo man po itong sinabi nitong tao na to ni Epifanio, no? Kung totoo man po yan, no? Sana magpat, uh, magpatingin na si Sara Duterte sa mga expert. Diba? Sana po. O, kasi hindi na, malala na po yan kung ganun. Kung totoo po yan, ha? O.
Kasi, akalain mo yun, kukuha ka ng kutsilyo, tapos i-ano mo sa leeg mo, susugatan mo yung leeg mo. Diba? Tapos, isisisi mo sa ibang tao. Isang, kung totoo man po yan, isang malaking katarantaduhan yan. Diba? Ah, tuloy natin. Kasi, si Sara Duterte, nabuking pala ni Carpio. O ayon po dito sa binibigyan natin na reaksyon ha, nabuking ni Carpio na merong uh, dikit si Sara doon sa uh, basketballista. <laughs> Tapos, uh, uh, nung nabuking po si Sara, para siguro hindi siya masermonan or mapagalitan, ang ginawa niya, ayon dito sa binibigyan natin ng reaksyon sa pagkakaintindi ko, kumuha po siya ng kutsilyo at sinugatan niya yung leeg niya. Ang tanong, tama pa ba ang ginagawa niya o may tama na siya? Kasi po ang mga gumagawa ng ganun, may kilala akong ganun eh, na alam mo yun, sa kakagamit niya ng pinagbabawal na gamot, sinaktan niya po yung sarili niya. Oo, sa muka, hiniwa yung mukha niya. Diba?
K O.
May kilala po akong ganyan. Kasi kung normal po ang ating uh, takbo ng ating isipan, hindi po natin kayang saktan yung ating sarili. Tama? Agree po kayo? Pero kung bangag ka na sa pinagbabawal na gamot, ay matik yan, pati sarili mo sasaktan mo talaga. Diba? O, tuloy natin.
Buti na lang kamo, eh, nahawakan ng kanyang asawa. Yung pala yung ano niya, istorya niya.
Hmm. So, sinugatan ni Sara yung leeg, so na agapan, nahawakan ni Carpio. Diba? Napigilan ngayon. Oh. Yan po yung ano, yan po yung kwento. Oh.
No? Tapos, nung in-interview na, inano na siya nung sa camera, ay nung kanyang kasama, tinatanong, o ano to, inano nila ako. Gusto nila akong gurgurin.
Isinisi agad, no, sa kalaban. Ah. Oh, eh, sino pa bang kalaban? Sino pa bang kalaban? Eh di administrasyon, di ba? Sila lang din naman yung nakipag-away sa administrasyon. Oo. Eh klarong-klaro po 'yan na isang malaking uh, kabangagan yung ginagawa ng ating Vice President. Bangag po. Diba? Ganyan po ang mga galawan ng mga totoong bangag.
K O.
Yung didilat na lang yung mata, bangag po yun. Oo. Normal ka naman tingnan, pero bigla-biglang didilat yung mata mo sa pati nga mga reporter eh. Dinidili, dinidilatan mo ng mata pag hindi mo gusto yung tanong. Sinusungitan mo. Anong klaseng Vice President yan?
Diba? O, tuloy.
Pinagtulungan nila. Hindi yun. Baliktad yun. Pinagtulungan siyang awatin. Dahil sa gusto niya magpakamatay dahil,
Ah, tama. Ako'y naniniwala. Possible. No, na pinagtulungan siyang awati naman pala, 'di ba? Yun naman pala yun eh. Oh, pinagtulungan naman palang awatin eh. Oh, ang pagkakaintindi kasi ng mga D D sheets, pinagtulungan ipapapatay. Pero pinagtulungan naman palang awatin. Oh, 'di ba? Kayo naman kasi.
'di ba? So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, baka dumating talaga sa punto na pag hindi na kinaya ni Sara Duterte yung lahat-lahat ng ito, eh maaaring diyan talaga yan. Diyan yan. Diyan yan hahantong
Kaya pala, kaya pala ganito. Ganito pala. Ang sabi ni Sara Duterte, pinapapatay daw siya, may, may banta sa buhay niya. So, pag namatay daw si Sara Duterte, ipapapatay daw yung tatlo. Ang Pangulong Bongbong Marcos, ang First Lady Liza Marcos, at Speaker Martin Romualdez. So napag-alaman natin dito na siya naman pala yung sinasaktan niya yung sarili niya. Diba? Sinasaktan niya po. Possible na ito, strategy ito ng Duterte. No? Na kunyari, ipapapatay siya, tapos may mga sugat-sugat siya, tapos isisisi sa administrasyon, tapos pwede rin sabihin na nakaligtas lang kasi ako, kaya ito, may nagkasugat lang ako. Pero may nagpagurgur talaga sa akin. Posible yun eh. Diba, kinunik natin, kinukunik-kunik po natin, tumutugma po. Sinaktan niya yung, kayang-kaya niya saktan yung sarili niya eh. Ha? Kayang-kaya niya eh. O, pagkatapos niyan, masisisi ang ating uh, mahal na Pangulo. Dahil sa kapalpakan or kabubuhan ng ating uh, uh, pangalawang Pangulo. Kasi, nakita ko po talaga lahat po gagawin nitong uh, Sara Duterte, makuha lang po yung posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang tawag po dyan, kapalmoks. O, di ba?
sa pagpapatiwakal. Kasi wala na eh. Kahit saan siya lumingon. Kahit saan siya lumingon, lahat ng mga itinanim niya, namunga. Tumubo na. Di ba?
Hmm, totoo yun. Nagtanim ka ng hindi magagandang salita, inaani mo ngayon. Hmm. Inaani mo ngayon. Di ba ang sarap? Ang sarap, Sara. Di mo pala kaya eh. Pati N B I, kinakalaban mo na. Oh. Di ba? Nagtanim ka ng pagbabanta, inaani mo ngayon. Hindi mo kayang buhatin lahat. Mag-isa ka lang eh. Di ba?
Ikaw yung may-ari niyan eh. Ikaw yung nagtanim. Ikaw yung may-ari. Kaya nga lang, hindi mo kayang buhatin lahat. Lahat ng inani mo, ha? Lahat ng inani mo ngayon, hindi mo mabubuhat yan.
Tumubo. Lahat ng tinanim niyang mga binhi, namunga lahat. At yung bunga nito puro masama.
Oh.
Na kung saan yan ngayon ang kinakaharap ni Sara Duterte. O, eto na. Ha? Dito pa lang sa DepEd, sakit na talaga ng ulo niya. Kung ano-ano nang ginagawa niyang kabalbalan, pagpapalusot na hindi naman makalusot. Imbis na makalusot, lalo tuloy nabubunyag. Sa kakapalusot niya, dahil wala siyang maibigay
<laughs> Ayan. Oh, sapol. Oh.
na resibo, wala siyang ebidensya, wala siyang ganito, lumabas na si Piattos. Ha?
<laughs> Pulutan. Lum- palpak talaga eh. Sino kaya nagsulat ng ano na yan? Ng Piattos na yan? Ha? Palpak talaga eh.
Eh, medyo nagtatampo nga si Piwi. Kasi sabi ni Piwi, mas una naman ako dyan kay Piattos. Una. Eh, tama nga naman. Di ba? Buti nga
<laughs> May piwi pa ha?
lang hindi naisipan ni, ni Sara Duterte, isama mo si Piwi. O baka hindi lang talaga siya mahilig kumain ng Piwi, kaya si Piattos, baka nakakain to ng Piattos.
Hmm.
Di ba? So,
Sabi ni Sara, pinapagurgor ako nila. Di ko, di, pinipilit ko kasing gayahin yung ano, yung, yung uh, uh, boses ni Sara Duterte, pero medyo mahirap eh. Eh, pag naririnig ko po ang boses ni Sara, para siyang ano, para siyang, parang pang-comedy. Alam mo yun? Diba? Naging comedy po itong ano ni Sara, itong kanyang pagkatao, itong kanyang boses, dahil doon sa kanyang mga pagmumura, oh, yung, yung mga gigil niya diyan sa ano na yon, sa uh, uh, doon sa sino nga yon, yung kasama niya, yung kaibigan niya, ah, kay, eh, kaibigan pala, kaibigan. Oh, nung pumasok siya doon sa uh, si Lopez, 'di ba? Uh, after nun, in-interview si Sara, and then may pamura-mura pa siya. 'Di ba? Nagmura siya. Tapos nakita ko may mga naglabasan ng mga ginagaya si Sara, o nagpunta kay Mary Grace, tapos may dalang Piattos, o di naging comedy ngayon si Sara, naging katawa-tawa. O meron pang isang nanggaya, ginagaya yung pagmumura ni Sara. O, 'di ba? So hindi po natin maramdaman na matakot diyan sa walang kwentang babae na yan. Bagkus, ano pa tayo, natatawa pa. Natatawa pa tayo sa pinaggagawa nitong ating uh, Vice President. Ang akala niya siguro, hahangaan siya ng mga Pilipino at mga kabataan dahil sa pagmumura niya, dahil sa gigil niya. Imagine ha, kauna-unahan po nagkaroon tayo ng walang kwenta, pinakabobo, oo, pinakatangang vice presidente sa Pilipinas. Walang iba po yan kundi si Sara Duterte.
Oo. Sabi nila, ang tapang ni, ang tapang ng aming Inday Sara, ang tapang, hindi nga nagpakita sa N B I eh. Asan yung matapang dyan? Huwag ka na magpakita. Kasi ang hindi mo pagpapakita sa N B I, sign na yan ng kaduwagan. At lalo kang ma-, madidiin dyan pag hindi ka nakipag, uh, hindi mo narespeto ang patawag sa'yo. Mm-hmm. Tuloy natin.
Dito mga minamahal ko mga kababayan, alam niyo nakakalungkot. Kasi kahit saan mo pala i-post, i, i, kumbaga, kahit saan mo ilagay itong si Sara, hindi niya kayang gawing o hindi niya kayang gumawa ng mabuti. Hirap siyang gumawa kasi nakasanayan niya na eh.
Totoo, pag nakasanayan mo kasi, yun na yun eh. Diba? Yun na yung nakasanayan mo, paulit-ulit, gagawin mo yung kasamaan. Pero kung puro kabutihan naman yung ginagawa mo at masasanay ka dyan, ganun. Katulad ni P B B M, puro kabutihan yung nakasanayan. Puro pagtulong ang ginagawa. Puro pag, uh, papaunlad sa ating bansa. Diba?
Nung mayor pa lang siya. Diyan sa Davao City, nakasanayan na kasi. Nakasanayan na na kung saan, yun yung namulatan nila eh. Yun yung nakita nila eh, sa ama nila. So para sa kanila, normal na bilang isang politiko o bilang isang may kapangyarihan na magnakaw na magnakaw. Yun ang nakikita ko ah. Ewan ko lang kung ano ang ano niyo dito, opinion dito, pero para sa akin. Kasi dyan sila pinalaki. Yan ang nakamulatan nila eh. At marahil, siyempre, nag-mayor, nag-mayor si Baste, nag-mayor si Sara. Alam ko na imposible na hindi sila tinuruan ng diskarte ni Digong. Di ba? Malamang, bago nag-mayor si Sara, ito si Baste, alam na nila at naturuan na sila ng kanilang ama kung ano yung dapat nilang maging galawan kapag ikaw ay naging mayor na dyan sa Davao City.
O maliwanag po sa atin na, na uh, sinaktan po ni Sara Duterte. Ayon sa video na to, ayon sa binibigyan natin na reaksyon, sinaktan daw di umano ni Sara Duterte yung kanyang sarili. Kumbaga gigilitin niya yung liig niya. And then, na, uh, naagapan yata, no? Naagapan daw, nahawakan ni Carpio, napigilan. Diba? So, kung i-connect po natin yung sinabi ni Sara Duterte na pag ako ginurgor or pinatay, kumuha na ako ng papatay sa tatlo kay B- P B B M, kay uh, First Lady Liza Marcos, kay Martin Romualdez, kumuha na ako. So, posible na maging drama ito eh, na halimbawa ako, vice presidente ako, at gusto kong idiin yung Pangulo. Nagbitaw na ako ng salita na ganun. Papapatay yung tatlo pag ako namatay. Ang gagawin ko ngayon, a-acting ako, sasaktan ko yung sarili ko. Susugatan ko yung sarili ko. And then magpapa-interview ako sa media, sasabihin ko Oo, may nagpagurgur sa akin. Uh, pinapapatay ako. 'Di ba? Oo, buti na nga lang nakatakas ako eh. So ang iisipin ng mga Pilipino po, ah, naalala ko na yung sinabi ni Sara, baka yung Pangulo yung nagpagawa niyan. Ganon. So ang sisi, so madidiin po ang Pangulo, masisisi ang Pangulo dahil sa mga binitawang salita ni Sara Duterte. Parang nagigets ko yung plano nila eh, yung plano ni Sara eh. Kasi napag-alaman natin sa video na to, na kayang-kaya pala talagang saktan ni Sara Duterte yung kanyang sarili. Magpasa hanggang ngayon, makikita nyo sa leeg ni Sara, may ano dito, piklat na yata yan eh. Diba? So, mag- matindi ang galawan nitong mga Duterte. Alam kong uh, posibleng mangyari yan kasi ang mga Duterte po ngayon ay gipit na gipit na. Hindi na po makagalaw ng maayos. Unti-unti na po silang nakukorner ngayon. Diba? So, yun po ang uh, aking uh, nakikita dyan. Oo, possible, possible na mangyari yan. Diba? So, ayun lang muna yung ating video ngayon mga pre. Salamat, salamat ha, sa mga bago nating subscriber, sa mga nag-like ng ating video. Maraming maraming salamat po. Ah, huwag kalimutang i-share ang ating video ngayon mga pre. Kayo, ano sa tingin nyo? Ano naman theory nyo patungkol dito? Comment nyo lang at uh, babasahin po natin. So, ayan lang guys. Ingat-ingat and bye-bye.